Hello, kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Let's talk about cucumber or pipino. Ang pipino po ay mayaman sa water. ninety-five percent po nito ay water o tubig. Kaya maganda po itong pang-hydrate sa ating katawan. Kung kulang po tayo sa tubig, kumain tayo ng pipino. Makakatulong po ito para mabawasan o matanggal ang mga toxin sa ating katawan. Maganda rin po ang pipino sa balat. Mayaman po ito sa vitamin C na nakakapagpaganda ng kutis. Meron po itong anti-inflammatory properties na nakakapagpakalma ng irritated skin. Kaya ito po ay madalas na ginagamit sa mga beauty products. Pwede po itong ilagay or itapal sa talukap ng mata para mababawasan ang puffiness or eye bags. Maganda rin po ito pang, uh, facial mask, no? Maganda ito sa mukha. Ayan, makakatulong din ito para mabawasan ang skin irritation at maganda po itong pang-moisturize ng balat. Ang pipino po ay makakatulong na paginhawain ang sakit, ang pamamaga at ang kirot na dulot ng sunburn or ang matagal na pagkakabilad sa araw. Makakatulong din po ang pipino na i-manage ang ating blood pressure. Kaya maganda rin po ito para maging malusog ang ating puso. Maganda po ang pipino para mapanatiling maayos ang function ng ating mga bato at ng ating baga. Malaking tulong po ito para makaiwas tayo sa panganib na magkaroon ng cancer at sakit sa puso. Nakakapagpalusog din po ng immune system ang pipino dahil mayaman po ito sa vitamin C, magnesium, potassium at folate or vitamin B nine. Meron din po itong vitamin A na makatutulong para maging malusog naman ang ating mga mata. Mataas din po ang vitamin K ng pipino na makakatulong naman po for blood clotting. Kaya maganda po ito, makakapagpalusog ito ng ating buto para makaiwas tayo sa osteoporosis. Ang pipino po ay makakatulong din na magpababa ng blood sugar at mag-prevent ng mga komplikasyon na kaugnay ng diabetes. Mababa po ang calorie content ng pipino. Mayaman ito sa fiber, kaya maganda po ito sa digestion. Makakatulong po ito sa ating digestive health para makaiwas po tayo sa constipation. Maganda po ang pipino sa mga gustong magpapayat o magbawas ng timbang, pero mapapanatiling malusog ang ating digestive system. Ang sabi po ng mga health experts, the best time to eat cucumber is during the day. Sa araw daw po, magandang kainin ang pipino, lalo na po sa umaga. Maganda po itong gawing snack Kasi ito po ay hydrating at nagbibigay ng refreshing boost of vitamins and minerals. Makakatulong po ito para mapabilis na tayo ay mabusog dahil mataas po ang fiber at water content nito at maiiwasan natin ang maraming calorie intake. Hindi raw po advisable na kumain ng pipino sa gabi dahil nga po mataas ang water content nito, baka po tayo ay maistorbo sa ating pagtulog. Siyempre, dahil mataas ang tubig nito, mapupuno ang ating urinary bladder ng ihi. Kaya kakailanganin natin na bumangon ng bumangon sa gabi para umihi. Ayan. Kaya kainin na lang po natin ito sa araw para hindi naman po maistorbo ang ating pagtulog. Sana po ay may natutuhan kayo. Don't forget to comment, follow, and share. Maraming salamat po.